Hala Kalingap Rab hindi na nakapagpigil sa mga bumabatikos sa kanyang mga angels. Sino kaya ang nasa likod na pilit na sumisira sa Team Kalingap? Well, ito po ay malalaman natin mamaya. At bago po tayo magbigay ng sarili nating komento, mangyari lamang po na tapusin muna ang bidyong ito para malaman natin ang nilalaman nito. Isang mapagpalang araw po mga Kalingap. Kumusta po kayo? At sana po ay nasa maayos na kalagayan ng lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel Kalingap Vlogs Channel na maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol sa inyong paboritong Kalingap beneficiary na si Veancy. At kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag maiyang mag-subscribe para lagi kang updated sa Team Kalingap. At sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po. Patuloy pa din po nating suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Bago po ako magpatuloy, please like and share na din po ang bidyong ito mga Kalingap. Well, ayon nga po mismo kay Kalingap Rab, ang mga bashers ay hindi talaga maiiwasan. Kahit na anong gawin ay meron masasabi ang mga tao. As per Kalingap Rab, kahit na gaano ka-strong ang Team Kalingap ay affected pa rin sila sa mga bashers. Minsan dumarating din sila sa point na gusto na nilang mag-stop at tumigil na lang sa pag-charity para may peace of mind. Dahil affected sila ay nawawalan sila ng motivation to continue charity. Pero dahil calling ni Kalingap Rab ang pagcha-charity at alam niyang marami ang umaasa sa kanya, especially ang kanyang mga beneficiaries, ay patuloy pa rin siya sa kanyang mga charity vlogs. Panoorin po natin mga Kalingap ang video clip.
At yun, kailangan lang talaga nating sipagan, sipag lang sa dami ng nag-aano sa atin. Kahit may basher, kasi sa totoo lang eh, medyo yun nga, kahit pa sabihin natin strong tayo, pag may mga basher, affected din, affected pa rin tayo dyan. Medyo nawawala, nababawasan yung motivation natin. Minsan naisip natin na magtigil na lang minsan sa pag-charity, ano, kung ano na lang, yung parang ano na lang ba, good vibes. Kasi yun nga, sa lahat ng ginagawa natin, sa lahat ng effort, uh, hina, hinahanapan pa rin o nakikitaan pa rin tayo ng mali. Ano. Pero tuloy pa rin, tuloy pa rin tayo.
Samantala sa kabila ng mga batikos ay looking forward pa rin si Kalingap Rab na magpatuloy despite ng negative vibes na dulot ng iba. Sa katunayan ay nakaschedule na ang kanyang mga angels na makapag-vlog tuwing Saturday and Sunday at free ang mga angels pertaining school activities. Tama yan Kalingap Rab, focus na lang sa goal. Ignore ang mga negative vibes. Dahil sa dami ng beneficiaries ni Kalingap Rab ay kailangan na mas marami ang kanyang vlog para patuloy niyang masuportahan ng Kalingap Angels.
Grabe, dalawa upload ngayon ng Kalingap Rab. Oo nga bro, at uh, gusto kong bumawi. Actually, gusto ko nga talaga kahit every other day, dalawang upload. Ano? Kasi napakarami natin beneficiaries. At yun, buti na lang may K-Boys on mission tayo.